Si Rogelio “Bong Fighter” Sotero ay isang Pilipinong manlalaro ng bilyar na patuloy na nagpapamalas ng galing sa larangan ng internasyonal na kompetisyon. Bagamat hindi pa siya kasing tanyag ng mga haligi ng bilyar tulad nina Efren Bata Reyes at Francisco Django Bustamante, unti-unti niyang pinapatunayan na siya ay may kakayahan at potensyal na maging isa sa pinakamahusay sa kanyang henerasyon. Isa sa mga kahangahangang katangian ni Sotero ay ang kanyang disiplina at determinasyon. Kilala siya sa pagiging seryoso sa ensayo at sa maingat na pag-aaral ng bawat galaw sa mesa. Sa bawat laban, mapapansin ang kanyang matiyagang pag-aaral sa posisyon ng bola, ang tiyempo ng bawat tira, at ang kalkuladong paglalagay ng cue ball para sa susunod na tira. Ipinapakita nito na siya ay hindi lamang umaasa sa likas na galing kundi umaasa rin sa matalinong diskarte. Ang kanyang kakayahan sa pagkokontrol ng cue ball ay isa rin sa kanyang mga lakas. Mahalaga sa bilyar ang tinatawag na positioning, ang kakayahang ilagay ang bola sa tamang lugar pagkatapos ng isang tira upang mapadali ang susunod na tira. Sa mga laro ni Sotero, kitang-kita ang kanyang husay sa aspetong ito. Bilang isang manlalaro na galing sa rehiyon ng Bicol, dala niya ang pusong palaban. Sa bawat laban, hindi siya nagpapadala sa takot, kahit pa ang kalaban ay mas kilala o mas mataas ang ranggo. Sa halip, ginagamit niya ito bilang motibasyon upang ipakita ang kanyang galing. Sa kabuuan, si Rogelio “Bong Fighter” Sotero ay isang rising star sa mundo ng bilyar. Taglay niya ang dedikasyon, husay, at puso ng isang tunay na mandirigma. Kung magpapatuloy siya sa kanyang disiplina at pagbuti ng laro, malaki ang posibilidad na makamit niya ang pinakamataas na tagumpay sa larangang ito, at maiangat pa lalo ang bandera ng Pilipinas sa internasyonal na entablado. Sa kanyang panalo, ipinakita ni Sotero ang kanyang matalim na pag-unawa sa mga aspeto ng laro tulad ng positioning, cue ball control, at shot selection. Ang kanyang mga break shots ay malinis at may tamang lakas, na nagbigay sa kanya ng magandang posisyon para sa susunod na mga tira. Bukod dito, ang kanyang mga safety shots ay epektibo, na naglimite sa mga opsyon ng kalaban at nagbigay sa kanya ng pagkakataon na makuha ang kontrol ng laro. Ang tagumpay ni Sotero ay hindi lamang dahil sa kanyang teknikal na kasanayan kundi pati na rin sa kanyang mental na lakas. Sa kabila ng mga hamon at pressure ng kompetisyon, nanatili siyang kalmado at nakatutok sa kanyang mga layunin. Ang kanyang disiplina at focus ay naging susi sa kanyang tagumpay, na nagpapakita ng kahalagahan ng mental toughness sa mga high-stakes na laro. Sa mga crucial na sandali ng laro, ipinakita ni Sotero ang kanyang kakayahang mag-perform. Ang kanyang mga decisive shots ay tumpak at maayos, na nagbigay sa kanya ng kalamangan laban sa kalaban.
Ang kanyang consistency sa mga critical moments ay nagpapakita ng kanyang karanasan at kahandaan sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang tagumpay ni Rogelio Sotero Jr. sa Q.Tour 9-Ball Championship ay isang patunay ng kanyang dedikasyon, kasanayan, at mental na lakas sa larangan ng billiards. Ang kanyang panalo ay hindi lamang isang personal na tagumpay kundi pati na rin isang karangalan para sa buong komunidad ng billiard sa Pilipinas. Ang kanyang halimbawa ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataang nais sundan ang kanyang yapak sa larangan ng sports.